Sa mga taong di po nakakalimot pong mag-subscribe, naniniwala po akong sila ay may natatanging busilak at may mabubuting kalooban. Saan man kayo naroon sa iba't ibang sulok ng mundo, sana kayo ay palaging malakas at malayo sa sakit araw-araw. Pagpalang hapon po sa inyong lahat. Sa mga taong hindi po nakakalimot pong mag-subscribe, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Sana huwag po kayong magsawang mag-subscribe sa akin. Pagpatuloy niyo po lamang pagsuporta, pagtulong po sa akin at tatanawin ko pong napakalaking utang na loob sa inyong lahat. Diyos na po ang bahalang magagabay sa inyong lahat. Sa mga bago na ngayon lamang po nakatuklas ng aking YouTube channel, Hiwaga ng Pangasinan, huwag na po kayong mag-atubiling pindutin ang subscribe, like and share. At pakipindot na rin po ang follow at pakipindot na rin po ang bell icon para palagi po kayong updated sa aking mga susunod na mga video. Pagkakaloob ko po at ituturo ko po sa inyong lahat ang aking mga nalalaman sa panggamot na spiritual, physical na karamdaman at lahat ng mga panggamot na mga orasyon na dito po lamang matutuklasan sa Hiwaga ng Pangasinan. Pakatandaan po lamang at pakaingatan po lamang, gamitin po lamang sa kabutihan, huwag sa kasamaan. Gamitin upang makatulong sa mga tao na nangangailangan at huwag pong ipagyabang at palagi po ninyong isapuso't isipan. Manatiling magpakumbaba sa isa't isa, magtulungan, magbigayan, at higit sa lahat, magmahalan. At huwag pong makalimot pong tumulong sa mga taong iniga po sa hirap ng buhay at ito'y napakalaking kayamanan sa langit sa pagtulong sa kapwa at hindi matutumbasan sino man. Kaya ang Diyos na po ang bahalang magsusukli sa lahat po ninyong mga ginagawang mga kabutihan. At ipagkakaloob sa inyong lahat ang siksik, dikdik at umapaw na pagmamahal ng ating Diyos ang makapangyarihan sa lahat. Shout out muna kay Berlindo Paliso, Bike Tayo commented. Shirley Yura from Bicol, Ryan Abisti, Junix Minadin, Geraldo Jimenez, Arnel De Rosario, Andy Bonifacio, Paituin, Robin Mantila, Marlon Huyoy, Joel De Rosario, Pagkagat ng Dilim, ADC commented. Janice Nulo, Arnel Leano, Pantaleon Bobis, Roldan Buo commented, Aljon Puod, Andong Kologi, Tani Janan, Marvin TV, Coldo TV, Rons Marcelino, Ronald Sator commented, Aljon Puod, Rodel Randra, Jasby Yamasia, Triple E commented, Nestor Ramos, Michael Hermoso, Robin commented, Rex Taginod, April Makalisang, Christopher Kabutulan, Rene Moraldi TV, Robert Roscoe commented, Lordan Buo commented, Alan Pariolin commented, Alvin Junoro, Rons Marcelino. Sa mga gusto magpa-shoutout, mag-shoutout po sa inyo lahat. Ang share ko po sa inyo ngayon ay ibabahagi po ay yung orasyon sa mahirap manganak po. Ito po ay napaka-importante po sa mga babae na mahirap manganak po, na malayo po pa ang ospital na at malayo po yung mga manghihilot. Ang maganda po dito ay kung yung asawa niyo po ay marunong po siya magdasal o magkuan, pwede po sa lalaki, pwede po sa babae ito po na kuan po, i-share ko po. Ang gawin niyo po ay magdasal po ng isang Ama Namin lamang po. Tapos isunod po yung Christus Sancta Trinitas Umo Daob Jesus, tatlong beses po. Christus Sancta Trinitas Umo Daob Jesus. Christus Sancta Trinitas Umo Daob Jesus. Ibulong lamang sa kamay at idampi sa tiyan ng manganganak para madaling manganak. O di kaya ay kumuha ng puting panyo at isulat ang orasyon at ipatong sa tiyan ng mahirap manganak o ipahawak ito at tiyak na mabilis itong manganak. Maganda po ito na pangkuan po, marami pang pagkakakuan po ng kapangyarihan ng Christus Sancta Trinitas Umo Daob Jesus. Pangontra po sa nabibingi, ibulong sa tenga, ang bulag o nagaway, hipan ito ng at gagaling. Pangontra sa masamang espiritu, maganda itong gawing kwintas para iwas masamang espiritu at hindi sapian ng mga masamang espiritu. Yan po ang kapangyarihan ng Christus Sancta Trinitas Umo Daob Jesus. Para maintindihan niyo po maigi kasi pangit po yung pagkasulat po, kuan po. I-screenshot nyo po tapos ipalaki nyo na lang po, pangkopyahan nyo po. Napaka-importante po sa mga babae, mahirap manganak po ito. Napakapangyarihan ng orasyon ng kung na po ito ay napakakapangyarihan po ito. Christus Sancta Trinitas Umo Daob Jesus. Ibulong lamang sa kamay at dampi sa tiyan ng manganganak para madaling manganak. O di kaya ay kumuha ng puting panyo at isulat ang orasyon at ipatong sa tiyan ng mahirap manganak. O ipahawak ito sa tiyak na mabilis itong manganak. Yan po ang kanya.
At pangontra po sa nabibingi, ibulong sa tainga ang bulag o nagaway. Ang nagaway po yung kon po, nakon ng masamang espiritu, hipan ito at gagaling. Pangontra sa masamang espiritu, maganda itong gawing kwintas para iwas masamang espiritu. Ang gawin nyo po kung gagawin nyo pong pangkwintas po, kumuha po kayo ng maliit na papel, yung tamang-tama lamang po yung maisulat nyo po yung Christus Sancta Trinitas Umoda Obisus. Tapos itupi nyo po gawin niyo, tapos pagkatapos nyo itupi, balutan nyo po ng scotch tape. Gawin nyo po lang maliit, parang kalaki ng buto ng kon po. Tapos naibalot nyo na po ng pandikit po ng kwan, ilagay nyo po sa pants na pula. Gawin nyo pong kwintas, lagyan nyo po ng panabit. Kahit sino pong gagawa po nito ay kahit na sino pong magsusuot po ay maganda po ito. Lalo yung mga buntis po, maganda po pangontra po sa mga aswang, sa mga masamang espiritu, bad spirit. Kwintas lamang po at hindi po kayo kayang lalapitan ng mga masasamang espiritu o mga masasamang tangka. Yan po ang kapangyarihan ng Kristus, hindi lang po sa mga anak, lahat pong bagay-bagay, pangkalahatan po ito na aking ibabahagi po sa inyo. Sana po pakaingatan po at wag pong i-share nyo po sa iba sa mga mahirap po mga anak. Isabihin nyo po sa kanila na hiwaga ng Pangasinan lamang po ang kwan po. Kung halimbawa nabibingi naman po ay ibulong po sa tainga at tiyak na siya ay gagaling po. Ang bulag po ay at nagaway po, hipan at gagaling po. Basta ang paggawa po lamang po ay parang focus po kay sarili na tiwala po sa sarili, na huwag po kayo mag-alinlangan po para kumasi po yung kapangyarihan ng orasyon po at yung mga nagbabantay ng mga espiritu ay gagabayan po kayo. At dito po bawal po yung ipagyabang, ayaw ng kwan po pag nagyayabang po dito. Kaya dapat po ay tiwala lang po sa sarili at sa Diyos ang makapangyarihan sa lahat. Maraming maraming salamat po sa inyo lahat. Sana po wag po kayo makalimot po mag-subscribe, mag-like and share. Pakipindot na rin po ang follow po para makatulong po kayo at matulungan nyo rin po ako sa aking mga ay na-upload na mga video. Sana po nagustuhan po niyo aking video. Maraming salamat po sa inyo lahat. Tatanawin ko pong napakalaking utang na loob sa inyo lahat. Maraming maraming salamat po sa inyo lahat.